Ang Dekada 70 ay isang librong inilalarawan ang mga nangyari noong Dekada 70 at ang mga ugali ng mga Pilipino noon. Sa katotohanan, hindi lamang si Marcos ang mayroong pagkakamali noon, kundi tayo rin. Marami ang nais ipahiwatig ng libro. Sa mga ito ay ang mga mensaheng ukol sa Marxismo, Feminismo at Postkolonyalismo. Sa madaling salita, ang nais ipahiwatig ng Marxismo ay hindi pantay ang mga tao sa isang lipunan. Walang kapangyarihan ang mga ordinaryong mamamayan at ang mga mahihirap. Sinusunod lamang nila ang mga tao na mayroong kapangyarihan, ang mga mayayaman. Ngunit saan ba ito maaaring makikita sa nobela? Saan ang pagkawala ng pagiging pantay ng mga mamamayan? Oo, marami ang nabanggit ni Amanda na rebolusyon ukol sa mga manggagawa. Ngunit wala itong mararatingan dahil walang emosyon sa pagkakasabi. Simple lang, stats lang to. Pero mayroong akong isang pangyayari na talagang makikita mo ang pagiging Marxismo ng manunulat. Panoorin natin. Sa katotohanan, noong panahon ni Marcos, marami ang namatay ng basta-basta lamang. Kung ipa-fast forward natin ang kwento, makikita din natin sa pagkamatay ni Jason, ang isa sa anak nina Julian at Amanda, ay wala rin silang nagawa sapagkat wala silang kapangyarihan. Ang nais dito ay magbigay diin sa mensaheng hindi pantay-pantay ang mga tao noon. Ang mga mayayaman ang may hawak ng kapangyarihan, samantalang nagdudurusa ang mga mahihirap. Maging ngayon ay nangyayari pa rin ito. Nakikita natin na tila marami sa mga tao ang bumoboto sa mga corrupt na opisyal katulad ni Erap. Pambihira naman, na-impeach na si Sir, binoboto pa rin siya. Sa katunayan, binoboto siya dahil wala silang mas mabuting pagpipilian. Kinokontrol lamang sila ng mga may kapangyarihan, yung mayayaman. At wala na silang magawa dahil mahirap lamang sila. Wala silang kapangyarihan. Wala silang choice. Sa lipunan noon, maging sa lipunan natin ngayon, ay nakatatak na sa utak natin ang ideya ng isang lalaki at babae. Sa tingin natin na mas magaling talaga ang lalaki kaysa sa babae.
Sa librong Dekada 60 ay mayroong tatlong tauhan na lumalaban para sa mga babae. Sila ay sina Amanda, Evelyn at Mara. Abay, mayroong din silang isang pagkakataon kung saan lahat sila ay nagkasama at nag-uusap. Ang una dito ay si Amanda. Sa pagkakaalam natin sa nobela, isa siyang housewife. Ang asawa niyang si Julian, okay naman. Ngunit nakatatak na sa utak niya na mas magaling ang mga lalaki sa mga babae. Paano ito nakikita?
Anak natin, di ba?
At kinonsulta mo yan sa kumparing Ted ko.
Nagkabanggitan lang naman kami.
Ano ba gusto mong palabasin? Doon ka sa kumpare ko unang kumukonsulta. Ano mo ba siya? Sabihin mo.
Kung titingnan din natin ang kaso ni Evelyn, ang trato lamang sa kanya ni Gani ay isa lamang kasama sa kama. Eh hindi pa niya ata mahal si Evelyn ng todo. Pinapahiwatig ng manunulat ang kawalan ng respeto sa mga babae at halatang pinaglalabanan niya ang feminismo sa kanyang aklat. Hindi lamang sa breakup scene nina Amanda at Julian, maski sa pagiging single ni Evelyn at ang pagkatao ni Mara. Gustong ipakita ng may akda na kaya ding lumaban ng mga babae. Hindi naman sa pagiging pro-feminist ako, pero sa pagbabasa ng librong ito ay nabuksan ang aking mga mata sa mga kayang gawin ng mga babae na kailangan din silang irespeto bilang mga tao at bilang mga mamamayan ng Pilipinas. Sa nobela, nakikita natin ang pagka-postkolonyalismo kay Gani, ang batang nais maging militar sa Amerika. Sa kanyang pananaw, wala na ang magiging mas maganda sa pagpunta sa Amerika. Sa kanilang pag-aaway ni Jules ay nalalaman natin na naniniwala ng manunulat na mali ang nais ni Gani sapagkat mali ang kanyang paniniwala sa mga Amerikano. Kung susuriin natin ang lipunan natin ngayon, malalaman natin na puro imported products lang ang binibili natin sapagkat sa ating pananaw, naniniwala na tayo na mas magaling talaga o mas maganda ang mga produkto nila kaysa sa ating mga lokal na produkto. Isipin mo na nga, kailan ba ang huling pagkakataon na bumili ka ng isang sapatos na gawang Pilipino o kumain sa isang restaurant na Pilipino ang pangalan? Mukhang matagal ata. Para sa akin, matagal. Mayroon ngang never pa na kumain sa isang restaurant na Pilipino ang pangalan.
Kaya ano ang nais sabihin ng libro? Sa huling pahina po, kung babasahin ninyo, ay malalaman ninyo na nanatili sina Amanda at Julian imbis na lumipat sa Amerika. Ngunit anong sinisimbolo nito? Sinisimbolo nito na sa huli ay proud pa rin sila sa kanilang bansa. Tinuluyan nila ang laban sa Pilipinas dahil kontento sila sa Pilipinas.
Aking pananaw, nais ipahiwatig ng libro dito ang kahalagahan ng pagiging mapagmataas sa bansa. Dahil kung hindi ay mawawalan tayo ng pag-asa upang ayusin ang bansang ito. Ang bansang marami pa atang kailangan asikasuhin.
Sa kabuuan, marami ang nais ipahiwatig ng Dekada 70. Nais nitong ipakita sa atin ang ating mga maling ideya ukol sa kapantayan. Nais din itong ipakita ang kakulangan ng hustisya sa ating bansa. Sa huli, paano tayo nga ba magbabagong buhay? Paano tayo mag-move on ng todo? Nakakamit lang ito sa hindi pag-uulit sa mga pagkakamali natin noon. Ito ay nagsisimula sa pagiging aware sa mga nangyari noon sa ating bansa. Ito ay nagsisimula sa pagbabasa ng mga libro tulad ng Dekada 70.